Sa isang tahimik na baryo sa probinsya ng Quezon, si Aling Saima, isang 74 taong gulang na lola, ay dating kilala sa kanyang makulay na hardin. Ang kanyang mga kamay ay laging abala sa pag-aalaga ng mga rosas, sampagita at gumamela na nagbibigay ng bango at kagandahan sa buong paligid. Ang kanyang umaga ay puno ng ngiti habang dinidiligan ang mga bulaklak at kinakausap ang mga kapitbahay na dumadaan. Ngunit sa paglipas ng mga taon, ang arthritis sa kanyang mga tuhod ay naging hadlang. Ang bawat hakbang ay parang laban at ang sakit ay unti-unting kumain sa kanyang sigla. "Parang nawala ang aking kalayaan," sabi ni Saima habang nakaupo sa kanyang lumang silya na hinintay ang mga apo na dumalaw. Ang kanyang hardin, na dating sentro ng kanyang buhay, ay naging isang malungkot na alaala lamang. Isang araw, inimbitahan siya ng kanyang matalik na kaibigang si Aling Rosa sa isang community center kung saan mayroong swimming pool na espesyal na ginawa para sa mga matatanda. Doon natuklasan ni Saima ang mga ehersisyo sa tubig, isang bagong mundo na hindi niya inakalang magbabago sa kanyang buhay. Sa una, nag-alinlangan siya. "Paano ako makakagalaw sa tubig? Baka madulas ako o mas lalong sumakit ang tuhod ko," aniya sa sarili, ang boses ay puno ng pag-aalala. Ngunit sa tulong ng isang magiliw na instruktor na si Coach Lita, naglakas loob si Saima. Nang unang pumasok sa pool, para siyang binigyan ng bagong pag-asa. Ang tubig ay parang isang banayad na yakap na nagpapagaan sa bigat ng kanyang mga tuhod na parang hinintay lamang nito ang kanyang pagdating. Sa bawat maingat na hakbang sa tubig, nararamdaman niya ang kalayaan na matagal niyang hinintay. "Para akong bata ulit, malaya at walang sakit," sabi niya. Ang mga mata ay kumikinang sa tuwa habang gumagawa ng maliliit na galaw. Sinimulan ni Saima ang kanyang mga ehersisyo sa simpleng paglalakad sa loob ng pool, pasulong at paatras, habang ang tubig ay nagsisilbing suporta at banayad na hamon sa kanyang mga kalamnan. Ang bawat galaw ay parang isang maliit na tagumpay. Sa loob ng ilang linggo, idinagdag niya ang mga arm circles at leg lifts na nagbigay ng lakas sa kanyang mga braso at binti. Ang kanyang mga kaibigan sa klase tulad ni Aling Rosa at Mang Tino ay naging bahagi ng kanyang bagong komunidad. Sa bawat session, puno ng tawa at kwentuhan ang pool na nagbigay ng saya hindi lamang sa kanyang katawan kundi pati sa kanyang kaluluwa. Ayon sa Arthritis Foundation, ang buoyancy ng tubig ay nagbabawas ng stress sa mga joints ng hanggang 40%, kaya naman perpekto ito para kay Saima na dumaranas ng arthritis. Ang kanyang mga tuhod, na dating parang laging sumisigaw sa sakit, ay unti-unting naging mas malakas at flexible na nagbigay sa kanya ng bagong pag-asa.
Pagkatapos ng 3 buwan, napansin ni Saima na kaya na niyang maglakad pabalik sa kanyang hardin nang hindi nangangailangan ng tungkod. Isang umaga, habang tinutubigan ang kanyang mga sampagita, napangiti siya habang naalala ang mga araw na akala niya ay hindi na siya makakabalik doon. "Ang tubig ang naging susi ko," sabi niya sa kanyang apo habang ipinapakita ang mga bagong usbong ng kanyang mga bulaklak. Hindi lamang ang kanyang katawan ang nabago, kundi pati ang kanyang espiritu. Ang kanyang mga kapitbahay ay napansin ang kanyang bagong sigla at ang kanyang kwento ay naging inspirasyon sa iba pang matatanda sa baryo. Si Saima, na dating natatakot na madulas o masaktan, ay ngayon ay nangunguna sa mga sesyon ng aqua aerobics na tinuturuan ang iba kung paano muling makahanap ng kalayaan sa tubig. Ang kanyang hardin ay muling naging sentro ng kanyang buhay at ang kanyang ngiti ay mas maliwanag kaysa dati, na parang sinasabi sa mundo na ang edad ay hindi hadlang sa pag-asa. Ang kanyang mga apo, na dating nag-aalala sa kanya, ay ngayon ay masaya na makita siyang masigla at ang buong baryo ay natutunan mula sa kanyang tapang at determinasyon. Sa parehong baryo sa Quezon, kung saan muling natuklasan ni Aling Saima ang kanyang sigla sa pamamagitan ng mga ehersisyo sa tubig, ang kanyang kwento ay nagbigay inspirasyon sa iba, kabilang na si Mang Ahmad, isang 70 taong gulang na dating guro. Si Ahmad, na dating nangunguna sa mga klase sa paaralan at kilala sa kanyang masiglang pagtuturo, ay nahirapan sa mga simpleng gawain tulad ng pag-akyat ng hagdan o pagbubuhat ng mga pamili mula sa palengke. Ang kanyang mga apo na dating kasama niya sa mga pamamasyal ay napansin ang kanyang pag-aalangan sa bawat hakbang. "Natakot ako na baka matumba ako at maging pabigat sa pamilya," sabi ni Ahmad habang naalala ang mga araw na kailangan niyang humawak sa dingding para lamang makatayo mula sa kanyang paboritong silya. Ang takot na mawala ang kanyang kalayaan ay naging mabigat sa kanyang puso at ang dating masiglang guro ay unti-unting nawalan ng kumpiyansa. Isang araw, habang nakikinig si Ahmad sa kwento ni Aling Saima sa isang pagtitipon sa baryo, napukaw ang kanyang interes. Kung kaya ni Saima na muling maglakad sa kanyang hardin, baka may pag-asa rin para sa kanya. Sa payo ni Aling Saima, dinala siya ng kanyang anak na si Maria sa isang physical therapist sa community center. Doon, natutunan niya ang strength training, isang paraan upang maibalik ang lakas ng kanyang mga kalamnan. Sa una, nag-aalala si Ahmad. "Paano ako magbubuhat ng mga timbang? Baka mas lalo akong mapagod," sabi niya. Ang boses ay puno ng pag-aalinlangan. Ngunit siniguro ng therapist na ang mga simpleng ehersisyo tulad ng chair stands at wall push-ups ay maaaring gawin kahit sa bahay gamit ang mga bagay tulad ng bote ng tubig bilang timbang. Sinimulan ni Ahmad ang chair stands kung saan dahan-dahan siyang tumatayo mula sa isang matibay na silya nang hindi ginagamit ang kanyang mga kamay. Sa una, tatlo lamang ang kaya niya at pakiramdam niya ay sobrang bigat ng kanyang mga binti.
Ngunit sa tulong ng kanyang anak at sa inspirasyon mula kay Aling Saima, nagpatuloy siya. Idinagdag niya ang wall push-ups para palakasin ang kanyang mga braso at bicep curls gamit ang dalawang bote ng tubig. Pagkatapos ng 6 na linggo, napansin ni Ahmad ang pagbabago. Kaya na niyang umakyat sa hagdan ng hindi humawak sa railing at ang pagdadala ng kanyang mga pamili ay hindi na parang isang laban. "Parang bumalik ang aking lakas," sabi niya habang nakangiti sa kanyang mga apo na ngayon ay mas masaya sa kanyang presensya. Ayon sa isang pag-aaral noong 2020 sa Journal of Gerontology, ang strength training ay nagbabawas ng panganib ng pagkahulog ng 34% sa mga matatanda at ito ang naging susi sa muling pagbabalik ng kumpiyansa ni Ahmad. Ang kanyang mga ehersisyo ay naging bahagi ng kanyang araw-araw na gawain at ginagawa niya ito habang nanonood ng kanyang paboritong balita sa telebisyon. Isang araw, naglakad siya papunta sa palengke, isang bagay na hindi niya ginawa sa loob ng mga taon. "Hindi ko na kailangang humawak sa mga dingding," sabi niya. Ang kanyang ngiti ay puno ng pagmamalaki. Ang kanyang kwento ay naging inspirasyon sa kanyang mga kaibigan sa baryo at nagsimula siyang magbahagi ng kanyang mga ehersisyo sa iba pang matatanda. Si Aling Saima, na naging kaibigan niya sa community center, ay laging nandyan para hikayatin siya. Ang kanyang buhay na dating puno ng takot ay ngayon ay puno ng pag-asa at kalayaan. Si Ahmad na dating guro ay muling naging guro, ngunit ngayon ng lakas at pagtitiyaga. Ang kanyang mga apo ay natutunan mula sa kanya na ang edad ay hindi hadlang sa pagbabago at ang kanyang presensya ay naging inspirasyon sa buong baryo. Sa parehong baryo kung saan muling natuklasan nina Aling Saima at Mang Ahmad ang kanilang lakas, si Aling Razia, isang 71 taong gulang na dating hardinera, ay nahirapan din sa kanyang sariling laban. Ang kanyang hardin, na dating puno ng mga rosas at lavender, ay naging isang malungkot na alaala dahil sa kanyang chronic na sakit sa likod. Ang bawat pagyuko para alagaan ang kanyang mga bulaklak ay parang isang pagsubok, at ang sakit ay unti-unting kumain sa kanyang kagalakan. "Parang unti-unting nawala ang aking kaligayahan," sabi ni Razia habang tinitingnan ang kanyang mga bulaklak mula sa bintana. Ang kanyang puso ay puno ng pangungulila. Ang dating masiglang hardinera ay ngayon ay natatakot na baka tuluyan na niyang iwan ang kanyang paboritong gawain. Isang umaga, habang nagkukwentuhan sina Aling Saima at Mang Ahmad sa community center, inimbitahan nila si Razia na sumali sa isang Tai Chi class. Sa una, nag-aalala si Razia. "Paano ako makakasabay sa mga galaw? Baka mas lalo akong masaktan," sabi niya. Ang boses ay puno ng pag-aalinlangan. Ngunit ang kwento ni Saima tungkol sa tubig at ang tagumpay ni Ahmad sa strength training ay nagbigay sa kanya ng lakas ng loob.
Sa tulong ng isang certified instructor na si Mang Ben, sinubukan ni Razia ang Tai Chi na tinuturing na moving meditation. Ang mga mabagal at maayos na galaw tulad ng wave hands like clouds ay nagbigay ng ginhawa sa kanyang likod at nagpabuti ng kanyang balanse. Sa bawat klase, natutunan ni Razia na mag-concentrate sa kanyang paghinga na nagbigay ng kalmado sa kanyang isip at katawan. Sa loob ng 6 na buwan, napansin ni Razia ang pagbabago. Ang kanyang likod ay hindi na masyadong masakit at kaya na niyang yumuko para alagaan ang kanyang mga bulaklak. Ayon sa isang pag-aaral noong 2018 sa American Journal of Preventive Medicine, ang Tai Chi ay nagbabawas ng panganib ng pagkahulog ng hanggang 58% at ito ang naging susi sa pagbabalik ng kumpiyansa ni Razia. Ang kanyang mga kaibigan sa klase, kabilang sina Saima at Ahmad, ay naging kanyang bagong pamilya. Ang kanilang tawa at kwentuhan sa bawat sesyon ay nagbigay ng kulay sa kanyang mga araw. Ang Tai Chi ay hindi lamang ehersisyo. Ito ay paraan ng paghihilom ng kaluluwa, sabi niya, habang tinutubigan ang kanyang mga rosas, ang kanyang ngiti ay puno ng kasiyahan, ang kanyang hardin ay muling nabuhay, at si Razia ay naging inspirasyon sa iba. Siya ay nagsimulang magturo ng mga simpleng galaw ng Tai Chi sa kanyang mga kapitbahay, kabilang ang mga bagong kaibigan mula sa community center. Ang kanyang kwento ay nagpapatunay na ang kapayapaan at balanse ay maaaring mahanap kahit nasa gitna ng sakit at edad. Si Aling Saima na unang nagbigay inspirasyon sa kanya ay laging nandyan para suportahan siya at si Mang Ahmad ay madalas na sumasali sa kanilang mga sesyon na nagbibigay ng tawa at suporta. Ang kanilang baryo ay naging sentro ng pag-asa kung saan ang mga matatanda ay natutunang harapin ang mga hamon ng edad gamit ang tapang at pagkakaibigan. Si Razia, na dating natatakot na mawala ang kanyang hardin, ay ngayon ay nangunguna sa pagbibigay ng inspirasyon sa iba na nagpapatunay na ang bawat galaw, kahit gaano kaliit, ay maaaring magdala ng malaking pagbabago. Ang kanyang mga bulaklak ay muling namukadkad at ang kanyang puso ay puno ng bagong sigla na parang sinasabi sa mundo na ang edad ay hindi hadlang sa kaligayahan. Sa parehong baryo sa Quezon, kung saan muling natuklasan ni Aling Saima, Mang Ahmad at Aling Razia ang kanilang lakas at kagalakan sa pamamagitan ng aqua aerobics, strength training at tai chi, isang dating sundalo ang nahirapan sa kanyang sariling laban. Si Mang Nasir, isang 74 taong gulang na veterano, ay dating kilala sa kanyang disiplina at tapang sa larangan ng digmaan. Ngunit ang pagtanda ay nagdala ng mga hamon. Ang pagtayo mula sa kanyang lumang silya ay naging isang pakikibaka at ang paglalakad patungo sa kusina ay parang isang mahabang misyon.
"Bilang sundalo, natutunan ko na maging malakas. Pero ngayon parang nawala ang lahat ng iyon," sabi ni Nasir habang naalala ang mga araw na siya ang nangunguna sa kanyang tropa. Ang takot na maging umaasa sa kanyang pamilya ay naging mabigat sa kanyang puso at ang dating matapang na sundalo ay unti-unting nawalan ng kumpiyansa. Isang araw, habang nagkukwentuhan sina Aling Saima, Mang Ahmad at Aling Razia sa community center, inimbitahan nila si Mang Nasir sa isang workshop tungkol sa chair exercises. Sa una, nahihiya si Nasir. "Paano ko gagawin ito? Baka katawanan lang ako," sabi niya. Ang boses ay puno ng pag-aalinlangan. Ngunit ang mga kwento ng tagumpay ng kanyang mga kaibigan, si Saima na muling naglakad sa kanyang hardin, si Ahmad na umakyat ng hagdan ng walang suporta, at si Razia na bumalik sa kanyang mga bulaklak, ay nagbigay sa kanya ng lakas ng loob. Sa tulong ng isang physical therapist na si Jean Younger Clara, sinimulan ni Nasir ang mga chair exercises gamit ang isang matibay na silya sa kanyang sala. Ang mga simpleng galaw, tulad ng sit-to-stand at leg lifts, ay parang mga misyon na kailangang tapusin at ang kanyang disiplina bilang sundalo ay nakatulong sa kanya na magpatuloy. Sinimulan ni Nasir ang sit-to-stand, kung saan dahan-dahan siyang tumatayo mula sa silya nang hindi ginagamit ang kanyang mga kamay. Sa una, 5 beses lamang ang kaya niya at pakiramdam niya ay wobbling ang kanyang mga binti. Idinagdag niya ang single leg lifts at arm raises gamit ang mga bote ng tubig bilang magaan na timbang. Pagkatapos ng 8 linggo, napansin ni Nasir ang pagbabago. Kaya na niyang tumayo nang hindi nangangailangan ng tulong at ang kanyang mga hakbang patungo sa kusina ay mas matatag. Ayon sa isang pag-aaral sa Journal of Geriatric Physical Therapy, ang mga chair exercises ay nagpapabuti ng mobility ng hanggang 40% at ito ang naging susi sa muling pagbabalik ng kalayaan ni Nasir. "Ang bawat pagtayo ko mula sa silya ay parang sinasabi ko sa mundo na kaya ko pa," sabi niya. Ang kanyang ngiti ay puno ng pagmamalaki habang ibinabahagi ang kanyang progreso kina Saima, Ahmad at Razia. Ang kanyang kwento ay naging inspirasyon sa buong baryo. Si Nasir, na dating natatakot sa pagtanda, ay nagsimulang magturo ng chair exercises sa iba pang matatanda, kabilang ang kanyang mga kaibigan. Ang kanilang grupo, sina Saima, Ahmad, Razia at Nasir, ay naging sentro ng komunidad na nagbibigay ng lakas at pag-asa sa lahat. Ang community center ay naging lugar ng tawa, pagkakaibigan at pagbabago kung saan ang mga matatanda ay natutunang harapin ang mga hamon ng edad gamit ang tapang.
Ang hardin ni Saima ay muling namukadkad, ang mga pamamasyal ni Ahmad sa palengke ay naging mas masaya, ang tai chi ni Razia ay nagbigay ng kapayapaan, at ang chair exercises ni Nasir ay nagbigay ng kalayaan. Sama-sama, ipinakita nila na ang edad ay hindi hadlang sa paghihilom at pagbabago. Ang kanilang baryo ay naging simbolo ng pag-asa kung saan ang bawat galaw, sa tubig, sa silya o sa tai chi, ay isang hakbang tungo sa mas masiglang buhay. Habang nagtitipon sila sa community center puno ng ngiti at kwento, napatunayan nila na ang tunay na lakas ay nasa puso at ang pagkakaibigan ay ang tunay na susi sa kaligayahan.